Hello po, ako po si Deejimon T V from Taguig and I'm posting this video para po makapasok sa Our Big Sister's House ni Rosmar. Charot lang guys, pero hindi charot ang Our Big Sister's House ni Rosmar ha. So ito ang latest project ni Rosmar ngayon kung saan i-open niya ang Our Big Sister's House na parang Pinoy Big Brother ang peg. At para ito sa mga gustong maging sikat, ma-expose ang kanilang sarili sa mundo ng pag-affiliate marketing or pagiging endorser or brand ambassador at ambassadress. Dahil dito daw ay tuturuan kayo ni Rosmar kung paano maging endorser ng mga products para mas madami yung benta nyo at para maging milyonarya kayo by December dahil three months daw kayong magstay sa Our Big Sister's House para matuto ng mga kailangang matutunan para maging sikat at maging effective na brand ambassador at ambassadress tulad nga ni Rosmar. So sa mga gustong pumasok at maging housemate ni Rosmar or ni Ate Rosmar, pwede kayong mag-audition online starting today, September five, up until September ten. At ang start daw ng pagpasok sa bahay ni Ate ay this coming September fifteen, two thousand twenty-four. So pwede kayong mag-audition by uploading a two-minute video showcasing kung sino kayo at kung bakit kayo ang dapat makapasok sa Our Big Sister's House ni Rosmar. At huwag kalimutang sabihin ang inyong name at location sa start ng video nyo tulad nung ginawa ko kanina. Maganda to kung kayo ay nag-start pa lang sa pagiging affiliate at gusto nyo maging mas effective kayo sa pagpupromote or pagbebenta ng mga products dahil alam naman nating lahat na talagang magaling si Rosmar sa mga ganitong gawain at dito siya yumaman sa pagiging brand ambassador. At may mga task din daw dito sa bahay ni Ate Girl tulad ng pagpapak ng sabon, pagsuserve ng pares, at paglilinis ng swimming pool. Charot lang. Charot lang yun guys ha. Baka maniwala kayo sa akin. Pinapatawa ko lang kayo. So ano pang hinihintay nyo? Mag-upload na kayo ng short video para mapansin agad kayo ni Rosmar.